Ano ang pagkakaiba ng I C C Red Notice at Diffusion Notice? Magandang araw sa lahat! Ngayon pag-uusapan natin ang pagkakaiba ng I C C Red Notice at Diffusion Notice. At bakit ito mahalaga sa kaso ni Duterte? Ang Red Notice ay isang formal na request mula sa Interpol para mahanap at maaresto ang isang tao para sa extradition. Dumadaan ito sa legal na proseso at may mas mabigat na epekto. Samantalang ang Diffusion Notice ay isang informal na alert na direktang ipinapadala sa ilang piling bansa. Hindi ito dumadaan sa Interpol approval at may mas mahina itong legal na bisa. Sa kaso ni Duterte, Diffusion Notice lang ang inilabas, hindi Red Notice. Ibig sabihin, may mga legal na hakbang na maaring nalaktawan kaya't maraming tanong ang lumitaw tungkol sa kanyang pag-aresto. Makatarungan ba ang pag-arestong ito?